Isang mapagpalang araw na naman mga kapatid at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, uh, Kabanata lima, talata tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't pito. So ito po ay tungkol sa turo tungkol sa panunumpa. Sabi po dito, narinig, uh, narinig pa ninyo na noong unang unay iniutos sa mga tao, huwag kang sisira sa iyong pinanumpaang pangako. Bagkus ay tupdin mo ang iyong sinumpaan sa Panginoon. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong sumumpa kung mangangako kayo. Huwag ninyong sabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. O kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y tuntungan ng kanyang mga paa. Huwag mo, huwag ninyong uh, sabihin, saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Ni huwag mong sabihin, mamamatay, mamatay man ako, sapagkat sa isang uh, buhok sa iyong ulo'y hindi mo mapuputol, mapa, mapupu, mapapaputi o mapapaitim. Sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi. Sapagkat buhat na sa masama ang anumang sumpang idaragdag dito. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. <clears throat> Ang papuri at pagsamba ay para sa Kanya lamang. Yan. So dito mga kapatid, ang ating pag-aaralan, ito po ay tungkol sa panunumpa. At uh, bakit sinabi ng Panginoon na uh, oo na lang o hindi, no? Oo kung oo, hindi kung hindi, no? Huwag na yung pasumpa-sumpa pa tayo kapag tayo ay nangangako. So makikita natin may tatlo doon, no? Yung nanunumpa ka, nangangako ka, at yung isa is yung oo o hindi na lang, di ba? Kasi uh, yung mangako ka na lang, ano na yun eh, uh, kailangan mong gawin yon. Ano bang ang mangyari, dahil nangako ka, kailangan mong gawin yon. Eh mas lalo pa kasi yung pangako mo, sinumpaan mo pa, <laughs> di ba? So dito mga kapatid, no, yung pangako nga minsan eh, sabi nga uh, dito sa mundo, siyempre tayo ay tao, yung mga pangako minsan ay made to be broken, no? Eh, siyempre may mga ano tayo eh, uh, which is na Dapat naman yun talaga tinutupad natin yung pangako natin, di ba? So kung yung sabi nga dito sa mundo, kung yung pro-promise na ng tao ay nagbo-broken, how much more lalo sinumpaan mo yon, di ba? Kung yung pangako nga na minsan, uh, sabi nga, pag, yung, pag, pag nagbumitaw ka ng pangako, anuman ang mangyari, kailangan gawin mo yon kasi nangako ka eh, di ba? Umulan man, o kunyari, nangako ka talagang pupunta ka doon, no? Talagang nangako ka pa talaga, no? Na sinabi mo, anuman ang mangyari, nandyan ako, di ba? So, ibig sabihin, umulan man, o nag-i-snow man, o may sakit ka man, <laughs> kailangan mong gawin yun eh. Kasi sinumpaan mo yun eh. Ibig sabihin, anuman ang mangyari, pupunta ka talaga doon, di ba? So, wala mang, uh, ibig sabihin, gagawa ka talaga ng paraan, no? Talagang para makapunta ka doon. Ano man yung sitwasyon, no? So, kung pangako pa lang yun, how much more talagang sinumpaan mo pa. <laughs> No? So, ayaw kasi ng Diyos na ano eh, ayaw kasi ng Diyos na tayo ay nangangako na hindi natin ito tinutupad, no? Kasi doon galit na galit ang Diyos eh. Yung mangangako tayo sa Kanya, tapos hindi natin gagawin. Eh lalo na kapag yung pangako yun, nagsumpa-sumpa ka pa, di ba? <laughs> No, kaya nga may kanta niyan eh, di ba? Yung pasumpa-sumpa ka pa, no? Pero hindi ko na itutuloy. <laughs> Di ba? Yung pasumpa-sumpa ka pa. So nagmura na kasi yun eh, yun sa kanta. So hindi maganda. <laughs> Eh, yun talaga eh. Siyempre, kapag nangako ka sa isang tao tapos hindi mo ginawa, eh talaga mapapamu, ano, mamumurahin ka talaga, no, ng taong yung <laughs> no? Kasi pag sinabi mong may oath, no, mostly ito ay talagang uh, solemn yung pag-promise mo, no? Tapos may mga higher authority na nasa harapan mo na nagpa-promise ka. Katulad yan, di ba? Pag nasa hukuman ka, di ba? Ah, uh, nakapatong pa yung Biblia, no? Yung Biblia yung kamay mo, tapos nakaganon ka. Talagang nagsiswear ka, nag-ano ka ng oath, no? Kasi dito maganda dito sa uh, English translation, sabi doon, again, you have heard that it was said to the people long ago, do not break your oath, but fulfill to the Lord the vow you have made. But I tell you, do not swear an oath at all, no? Do not swear an oath, no? So makikita mo doon yung uh, panunumpa, yung pinagkaiba ng panunumpa sa uh, pangangako, no? Kasi more and more talaga uh, tinitake uh, seriously, no, kapag nag-oath ka, no? Kita mo pag may sa mga senado, no, sa sa kongreso ngayon, di ba? Pag uh, naimbitahan ka doon, no, bago ka uh, interviewin o bago ka pagpasalitain, nag-ano ka, nagte-take ka ng oath, no? Kasi uh, hindi ka pwedeng ano doon, lahat ng sasabihin mo kailangan katotohanan lang, no? Hindi walang bahid kasinungalingan. Kasi pag uh, uh, nagsinungaling ka, oh, pwede kang makulong, di ba? Pwede kang uh, ma-penalty o pwede ka nilang uh, uh, ma-accuse, di ba? O, ano, sa Tagalog, ano, ma pwede kang ma- basta yun, pwede kang makulong. <laughs> Di ba? Oh, sa, sa mahusgado, ganun din, di ba? O kaya uh, pag uh, uh, man, bibigyan ka ng mataas na, po, na posisyon, di ba? May nag, nag-oath din sila, no? Nag-oath din sila. Tsaka ang oathing talaga, ang ending, so help me God. May palagi, palagi ganun yun eh, di ba? No? I swear not, ano, to tell the truth, nothing but the truth, di ba? Ganun, no? Tapos, uh, uh, so help me God. Palaging ganun eh. No? So, kung yung pangako, si ano na natin, yung sa atin talagang uh, pinangahawakan na natin kapag ang tao ay nangako, how much more sumumpa pa, no? I swear. No? <laughs> Diba? So, uh, ang sabi doon is, uh, yun ang pinagkaiba, no? Kasi yung oath talaga is uh, talagang tinitake seriously yan. No? Tsaka hindi naman yan araw-araw mong ginagawa. Pero yung pangako, sabi doon, yung promise, no, isang uh, verbal na nagko-commit ka sa isang uh, tao o para sa na gagawin mo o gagawin mo in the future. So dito makikita natin, no, na uh, kung saan is makikita natin yung pag nag-oath ka, kadalasan nakikita natin yan sa mga sa mga court, no, sa mga senate, o kaya sa ano to, pag uh, uh, manunungkulan ka, di ba? Talagang uh, uh, pinagsusumpa, di ba? Kung sa atin naman dito sa sa gawain, every dito sa Canada, no, uh, every dito sa Toronto, every may uh, Pentecost, di ba? Celebrate tayo ng Pentecost ay uh, nagkakaroon tayo ng vow of service, no? Vow of service na nag-renew, uh, nagre-renew tayo ng ating mga vow, no, sa Panginoon, sa paglilingkod sa Kanya. So which is uh, uh, maganda, no? Kasi uh, tayo ay uh, kino-confess natin yung ating uh, uh, sarili na tayo ay uh, handa, no? Patuloy na gawin yung uh, kalooban at yung tungkulin na iniatang at uh, ibinigay sa atin ng Diyos, which is uh, mahalaga rin yon, no? At uh, siyempre, marami rin ang witness, maraming nakakakita kapag tang lahat ng mga manggagawa ng Panginoon ay uh, uh, nag uh, ano to? Nag uh, babaw of service, no? Uh, ginagawa natin yun every year, no? So dito mga kapatid, bakit ang gusto ng Diyos is uh, oo na lang o hindi, di ba? Kasi sabi ko nga, talagang tinitake seriously ano man yung mga bagay na ipinangako natin, lalo na kapag sinumpaan pa natin. Kasi pag sinabi mong sinumpaan mo yon, talagang uh, totoo yun, no? Lalo na kapag, um, yun nga sabi ko, di ba, sa mga kongreso, sa mga senado, kapag uh, pinag-oath ka, uh, ini-expect ka talaga one hundred percent, no, na katotohanan yung sasabihin mo. Kasi kapag may bahid ng kasinulung, kasinungalingan doon is, pwede kang uh, mabalikan at yun ay makakasama para sa'yo. No? Pero ang pinaka-point pa rin doon, oath man o promises, kailangan talaga nating uh, uh, na tupdin yon, no? Dapat talaga nating uh, gawin yon, no? Pero dito mga kapatid, kasi nga kahit sa Old Testament, no, sa may Mangangaral, chapter five uh, verse four, kung mangangako ka sa Diyos, tuparin mo agad. Ayaw niya ang mayabang. Kaya tuparin mo ang iyong pangako sa Kanya. Mabuti pang, sabi sa verse five, mabuti pang huwag kang mabu, sandali. Mabuti pang huwag ka nang mangako kaysa mangako ka nang di tutuparin. Yan. Kasi ayaw talaga ng Panginoon yun eh. Basahin ko na lang siguro pati six, no? Huwag kang, huwag mong pabayaan magkasala ka dahil sa iyong salita. Alalaong bagay mangangako ka at babawiin mo pagkatapos. Sa ganyan, galit na galit. Sabi dun. Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. Kung magkagayoy, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Hallelujah, no? Yung mangangako ka sa Panginoon, tapos di mo pala tutuparin, no? Sa dun siya galit na galit. At magkagayon, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. No? Kaya ayaw <laughs> talaga ng Panginoon yung nangangako tayo tapos hindi natin gagawin, di ba? Kasi sabi niya, galit na galit siya doon. At sabi niya, ano man ang iyong gagawin, hindi niya pagpapalain. <laughs> No? Kaya gaano man kadalas, no? So hindi na siya, no, yung ano lang verse hanggang verse six, no? Yun ang ano do kasi eh, ng Panginoon eh. Kasi talagang ano yun, ah, maglalagay sa atin sa ano eh. Sabi nga, sabi nga doon sa binasa natin, yung sa verse thirty, thirty-seven, no, sabi doon, sabihin mo na lang oo, oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat ang anumang sumpang idaragdag dito ay buhat na sa masama. Sabi doon uh, sa N I V translation, all you need to say is simply yes or no. Anything beyond this come, uh, anything beyond this comes from the evil one.
Kasi bakit? Kasi sabi naman doon ng Bible, yung mga taong uh, pang- nangako, nangako, minsan yabang lang. <laughs> Di ba? Oh, pa, oh, I swear, pangako ko yan, pumunta ako dyan. Di ba? Minsan, ano lang, yabang lang. Ang ano lang ni Lord is, oo, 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 hindi, hindi. Kasi bakit? Kasi alam ng Diyos na tayong tao, may limitasyon tayo eh. Di ba? Hin, uh, kung hindi tayo tutulungan <laughs> talaga ng Diyos, ano, mahirapan tayo ano eh, uh, gawin yung mga bagay na nasabi natin. Kasi ang Diyos kasi yung nagko-convict sa atin, oh, may pinitawan ka pangako, kailangan gawin mo yan. Di ba? Yung oo, hindi kasi ganito yan eh. Simple lang. Uh, hindi kasi natin alam kung ano mangyayari sa future eh. Sabi ko nga dun sa una, uh, video ko, uh, unang video ko bago ito, kunyari nangako ka, di ba, na gusto mong tulungan yung isang tao. O kaya may mga okasyon na umuo ka, di ba? Eh, kasi pray ka naman talaga ng araw na yun na oh, may okasyon, pupunta ka doon. Eh kaso nagkasakit ka. Oh, nagkasakit ka. Hindi mo naman pwedeng pilitin talaga sarili mo <laughs> kasi may sakit ka eh, no? Tinatrangkaso ka, eh, pupunta ka, pupunta ka pa rin doon. Pero siyempre, pag nangako ka, <laughs> nangako kasi ano man <laughs> sitwasyon, kailangan mo talagang gawin, di ba? Kasi nangako ka eh. Iba yung bigat yun eh. No? Iba yung bigat yun. Oh. Uh, tutulong ka. Oh, sabi ko nga, uh, sabi, oh, sa next week, oh, uh, tulungan mo naman ako dito. Kunyari, sa financial, di ba? Eh, umuo ka. Hindi ka man nangako eh. Sabi, oh, sige, ah, ah, tutulong, tutulong ako sa iyo. Kasi parang, ah, uh, ano naman kami, maluwag kami ngayon, no? Parang wala naman kaming gagastusan. No? Wala naman kaming gagastusan sa next week. Eh, kaso ang problema, pagdating ng next week, kunyari, may nagkasakit. O kaya, um, nasiraan ka ng, ano, ng, ng sasakyan, di ba? Eh, minsan, pag nasiraan ka ng sasakyan, lalo kapag uh, hindi ka nakapag-save talaga, no? Kahit nga minsan nakapag-save ka. Pag mga malalaking uh, aayusin sa sasakyan mo, magugulat ka. <laughs> Di ba? Nang uh, mga last year nga, ang laki ng bigla ako nagulat kasi more than thousand, no? Buti kung peso, eh, dollar. <laughs> No? Yung mga part na kailangan mong palitan doon sa sasakyan. So, talagang sira budget mo, di ba? Eh, siyempre, gustuin mo mang tumulong dahil naka-oo ka na, natutulong ka na pagka next week, eh, eh wala eh. <laughs> Dumating din yung ano, unexpected, hindi mo talaga ano eh. So at least, yung sinasabi dun is, na umuo ka na, umuo ka o hindi, di ba? Hindi ka sumumpa. Kasi nga, nag-change eh. Di ba?
At least pag sabi mo, pasensya na talaga, ano, pare o friend, pasensya kasi talagang ano eh, uh, nakapagsabi man akong oo sa'yo, no? Yung, yung sinasabi ko doon is yung bigat eh, di ba? Yung bigat kasi, as, yung ulitin ko lang pinakano kasi doon is, pag nangako ka, ano man ang mangyari, <laughs> bumagyo man, lumindol man, kailangan mong gawin. Kasi talagang ano eh, nangako ka eh, di ba? Masama man yung pakiramdam mo. Oh, di ba? Kaganon din tayo, di ba? Pag nangangako tayo sa Panginoon, no? Nag, sabi tayo, Lord, saan mo man ako dadalhin, Panginoon, susunod ako sa iyo, di ba? O pag nag-mission kang ganun, no, lalo sa Pilipinas, pag wala, lalo sa sa Pilipinas, pag walang, kunyari pupunta ka sa isang lugar, no, yun ang mission mo, no? Kunyari pupunta ka ng uh, uh, ng Pasig, o kaya yung yung mission mo ay nasa sa Rizal banda, o ano mang lugar, no, sa Pilipinas, kahit bumabagyo yan. Pag walang uh, galing sa Amorsolo, wala galing sa main office na nagsasabi na nag-cancel, no, nag-cancel sila ng kanilang prayer meeting, ah, kailangan mo puntahan yun. <laughs> No? <coughs> Kahit bumabaha pa yan. No, may nasa ako dati dito part ng uh, mga Bulacan dati. Eh siyempre pag bumabaha dyan sa may ano eh, sa may, nakakalimutan ko yung yung Bukana pa lang na ano, yung bago magbulacan, palaging bumabaha dyan eh. Nakalimutan ko yung ano, yung yung lugar, no. <laughs> Kasi yung ano yung papunta na na eh, papunta ng papunta ng Bulacan, basta ganun. <laughs> May mga part talaga dyan na bumabaha, talagang ano, talagang hirap ka. Pag ang ano lang pinaka-point dun is kapag uh, wala kang na narinig na na nagpa-cancel, kailangan pupuntahan yon, di ba? Hindi mo pwede sabihin eh bumaba eh, bumabagyo eh, di ba? Eh kasi bakit? Kasi ano yun, isa yun sa mga uh, ano mo, vow mo ng service sa Panginoon eh. No? Vow mo service sa Panginoon na uh, ano man ang mangyari, di ba? Umulan, bumagyo, maglilingkod ako sa iyo, no? Kaya nga sabi sa kanta, ah uh, I will praise you till I die. Di ba? <laughs> Di ba? Yung palagi natin sinasabi, no? I will praise you till I die, El Shaddai. No? Eh, minsan, di ka pa nga namamatay eh. Ayaw mo na mag-praise, ayaw mo na magpuri sa Panginoon dahil sa mga problema dumarating sa buhay mo. Minsan kasi pag may, ba- may vow service ka, no, may pangako ka sa Panginoon, maglilingkod ka sa Kanya, kahit may problema ka, no, kahit may pagsubok ng dumarating sa buhay natin, ano man yung sitwasyon natin, no, hindi lang yung masaya tayo, kahit sa sitwasyon na malungkot yung puso natin, kasi merong mahal tayo sa buhay na na nawalay na sa atin, di ba?
Hindi makakaapekto yun sa paglilingkod natin sa Panginoon. Di ba? So, kaya nga napakano eh, uh, ayaw ng Diyos na tayo ay magkasala eh. Diba? Ayaw ng Diyos eh. Pero siyempre, kahit naman yung magsabi ka lang ng oo, hindi, at kailangan mo pa rin naman gawin, di ba? Pero ang pina, pinakaano dun is yung bigat, di ba? No? Kasi, nag, ano eh, uh, mostly kasi pag sinabi mo kasi, pag ang Bible lang pinagsas, uh, nagsasabi, kapag sumumpa kasi is, yung ano is parang nagyayabang ka eh. Yun ang sabi dun eh. Ayaw ng Diyos yung mayabang eh. Di ba? At least gawin mo lang, oo, hindi. Ganun lang. No? Kasi pag nagsumpa-sumpa ka, kahit dito lang naman sa atin, as a Pilipino, di ba? Pag sumpa-sumpa pa ng ano, di ba? Ah, tignan natin kung tutuparin niyo yung pangako niya, di ba? Pag hindi mo tinupad yung pangako mo, automatic sabihin, ah, yabang, no? Sumpa-sumpa-sumpa pa, yabang lang naman pala yung ano niya. Pero pag yung oo, hindi, maano natin eh. Ay, kasi nagkasakit kasi, no? Ma- mako-consider natin eh, di ba? Pag ang tao umuo sa atin, tapos uh, <clears throat> nalaman natin yung uh, dahilan, no? Ay, kasi ah, bumabaha dun sa kanila, ganito, ganito. Oh. Maunawaan mo eh, di ba? Maano agad na, ay, kasi, nagkasakit kasi, kasi ano eh, ganun eh. Yeah, bumaha kasi sa kanila, eh, walang masakyan, di ba? Pero yung pangako, iba kasi talaga dating. <laughs> Diba? Iba yung dating, eh. Ibig sabihin kasi talaga yun is, ano man yung mangyari talaga, gagawa at gagawa ka talaga ng paraan, no? Di ba? Gagawa at gagawa ka talaga ng paraan na mangyari yung pinangako mo. So, yun lang mga kapatid, no? Kaya nga, ingat tayo. Huwag na tayo masyado pang marami pang pasumpa-sumpa, no? Para pabilibin lang yung tao para maniwala sa atin. No? Yung salitang oo, hindi, um, ano na yun. Pag hindi mo kaya, edi hindi, di ba? Pag oo, sabi mo, eh, uh, tingnan natin kung kaya, no? Kung hindi, edi, eh, hindi, hindi. <laughs> Di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay gabayan tayo at tulungan na magawa natin yung mga bagay na dapat natin gawin. Kasi kapag hindi rin natin ginawa yung mga bagay na dapat natin gawin, nagkakasala rin tayo. <laughs> Sabi na, ba, anong kasalanan ko? Wala naman akong ginawa. Ayun nga yung kasalanan mo kasi wala kang ginawa. <laughs> Di ba? So, tulungan tayo ng Diyos, no? Kaya nga, kung sa ganang atin, may, may limitasyon tayo eh. Uh, pabago-bago ang isip natin eh.
Pero ang Diyos, kapag uh, binigyan natin sa kamay niya, siya naman yung magbibigay sa atin ng pagnanasa at kakayanan na maisagawa natin yung uh, dapat natin gawin na nanaayon, no, sa kalooban ng Panginoon. So yun lamang mga kapatid, ang nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at tayo ay uh, tulungan, no, sa lahat ng ating mga uh, naipangako at yung mga bagay na nasabi natin sa Panginoon ay tulungan tayo na ito'y ating uh, magawa upang patuloy nating uh, matanggap yung kanyang mga pagpapala. So yun lamang mga kapatid at God bless po sa ating lahat.